So karon guys, so for today's video again, so padulong na punta sa atong gitrabahoan guys, kay parang makakwarta na punta kay hapit na ang bagong tuig nga wala tayo kwarta. Alright guys, so mura na sa gula diha guys. So ayan guys, oh, so mura kita mo gyud man guys nga mura wala, pero si ate din nakita na sa video. Ayan guys, oh. Ang si ate guys, pero sa personal guys, gwapa ka na siya. Alright. Nagpanirap na siya guys, panirap na siya oh. Tanaw sa kamera kay parang dili halata ba nga naggamit ng video din siya day. Okay. So karon guys, so nagtanaw din siya sa tubangan day kay basig maugbok siya sa gilid ah, charot. Ngayon guys, so tanaw lang gyud niya guys kay oh, tanaw lang gyud siya guys. Ah, grabe, grabe, grabe talaga guys. Oh, si ate talaga guys. So para lang wala talaga guys. Pero sa anyway, maganda naman si ate sa personal guys, pero tanaw lang gyud ninyo nga grabe kaayo guys. Oh, ayan guys. Ah, grabe. Wala na siya gula guys. So karon guys, so kay layo-layo pa man kita. So uban ko ninyo sa hantod mahuman ni atong video siya guys. So tanaw na gyud ninyo guys. So lingi-lingi na siya sa plane kay basig kunog mo break og kalit ang jeep nga mapakong siya sa salamin ah, charot. So yun guys no, tanaw na siya sa video kay basin og napaong na ang video di ay. Okay. So yan ang good na mga content creator. Ano mo gina siya mag-vlog mag bisag asa mapadulong ha. Okay. So yan guys, oh, tanaw na siya na siya, grabe talaga kay guys. Oh, ayan guys. Oh. Ah, wala guys. Oh, wala na siya gula guys, pero naa din na nag-video din siya guys. Ah, okay. Kaya guys, oh, naay kamot sa luyos akong may liog guys. Or kinsa baka nagamot ka kayang putlo na <laughs> dyan putlo. Ayan guys, oh, wala na siya gula guys. Okay. Oh, naa da himpara dai guys, so bro ngingunong na gamay. So ayan guys, so alam guys, yung balik na bunang kamot nga nasa babaw guys. Oh, ah, grabe talaga guys. So grabe talaga yan guys. <laughs> Ayan guys, so para tara na patingin-tingin sa salamin, patingin-tingin sa video kay baka napalong na din video di ba. Alright. Ayan guys, so talantawa lang gyud niyo ang atong video karon guys kay medyo ingani na ato ang vlog usa kay burarag wala ay importante na di ka upload ah. Okay. Ayan guys, so ano ba burarag oh, tanaw na pilok-pilok na siya guys. Ah, grabe oh. Ang mingon sa jeep guys ganang yung lusad ah. Okay. Ngayon dala sa balik guys kay papunta na siya sa tao nga dili niya gusto ah, charot. Ayan guys, oh. Ayan guys, so tanaw lang ganun niya guys. So padulong ng under na. Eh basi kuno mi under kuno siya sa laing tao ah, grabe. Ayan guys, oh. Ah, grabe oh ta. Ah, grabe guys. So patanaw-tanaw mo siya sa guys kay naa mo gyud check sa hang kilid ah. So siyempre guys, kay special banta so naa ta sa front seat guys, atubangan ba ah, grabe nya kay naalagi tay kataban na chicks, so dili kay tang ingon maglingi-lingi straight gyud tag tanaw guys sa atubangan kay abi pa lang. Ayan guys, oh, tanawa guys. So nara si ate guys sa likod guys. Alright. Na mga chicks diha guys, mga karne diha guys nasa akong likod guys. Pero special kay ko guys kay sa atubangan guys. Kay ako ra usa guys. Alright. Tanaw pa si ate guys. Ah, okay. Tanaw pa si ate pero murag nakabantay si ate ato nang paubos ang video kay murag nakabantay siya. Alright. Ayan guys, so shout out lang lang kay ate mga ganda. Alright guys. So karon guys, so nga sa akong buhok kay Ah, perteng katumal sa among tindahan, guys. Hohoy. Tumal kayo, guys. Grabe pilaw pilaw kayo. Gipilaw gyud ko kayo diri ah. So minggon siya sa notebook kay kita na niya og pila ni halin, wala naglingo-lingo siya kay wala gyud tayo bisag usa ka buok na lista. Ayan guys, so naglista-lista ko na siya guys kay suwat ra sa expenses ba. <laughs> Charot lang. Ayan guys, so mura na nagwala diha pero naa dito gi kuan diay. So mura na nagwala ba. Ayan guys, so patanaw-tanaw kuno siya sa gilid kay para kuno na dili ingnon nga na para di kuno ingnon nga nahalin nga wala di ay ah lagi guys. Ah, tanaw lang ninyo guys. So patanaw-tanaw siya, pasuwat-suwat kuno siya diha nga marabag marabag na halin wala ba ba. Ayan guys, oh, tanaw lang ninyo guys. <laughs> Ah, grabe gitu. Oh, pa kautay kuno na siya. Yang human pag human siya no. Pagguba-guba bros na ako kay tuto kuno kay bungkag mga ngipon ba. Ah, charot lang. Ah, tanaw lang guys, oh, tanaw lang ninyo. Pasuwat kuno hay ibutan ang notebook ay pangagho dayon. Ay kapuya gyud bida. Brr. Ayan guys, ah, gunit sa buhok. Palingo-lingo dayon. Ang customer pa kuno hay bisag walay customer, <laughs> ah, charot lang. Wala lagi ah. Grabe guys, oh. Oh, tanaw lang guys, oh, bura na siya wala diha. Tanaw lang guys, oh, bura na siya wala diha. Ta pangago ko na siya guys, panghuyop-huyop ko na siya guys ba. Mura siya kuno siya tarong ba. Ah, grabe oh. Oh, ah, mag ko siya sa pahumot dayon, niya human niya di spray spray din niya kay parang mahumot ra lang mga customer ah, grabe. Mo na siya teknik sa mga gwapo, ah, gwapo. Ah, kana na guys, mo na siya teknik sa mga ano guys ba. Tanan gyud na siya, tanan gyud na siya, tanan spray gyud na tanan ba, purol magsinina, ah, grabe. Naglagot siya guys, oh. Yang gidokdok ang kuan sa pahumot guys, oh. Grabe kay siya guys. Mura na na siya gula, oh, panghikap siya na okay, wag gyud ka lagi halin kuno kay nanghuyab lagi kuno siya. So ayun guys, oh, tatawa lang gyud ninyo kay ay grabe pang huyab na niya, oh. Nanghuyab siya guys kay wag wag sila halin guys. Tanawa lang gyud guys, oh. Ahay, gikapoy ko siya guys. O tanawa guys, bisag asa lang maabot ang kamera guys, oh. Bisag asa lang maabot ang kamera guys, bisag asa siya maabot maghinuktok gyapon siya kay wag lagi sila halin lagi. <laughs> Ayun guys, oh, kadaghan ng mga stock diha guys, wala gihalin guys, grabe naman tao na oy, posible naman siguro na oy. Ayun guys, oh, pangagho siya guys, bisag asa lang siya maabot. Tawa. Sudo sudo sa diyan na estante. Sa kanya kuha niya, nagkuha na siya ng spray spray oh. Oh. Oh, oh, yang spray oh. Oh. Manya kay na may hindol, <laughs> siyempre atong pugaton sa atong naong. <laughs> Ikaw sa atong naong. Okay, ato sa kuwaon be kay mobalhin na punta hayate wala ning kinabuhi eh. Ah, hay lingo-lingo unta ni.
Wala talaga guys, wala.
Ato na siya ning ibalhin ning atong kamera be kay para magkapoy kayo. Wala ko no, wala. <laughs> Ayun guys. Oh, li li ra ba siya guys. Oh, kayo yung ugbok giro. Na li li ra ba siya. Pali li li ra ba kuno ay oh. Oh. Ah, patugtog kuno hay. Patugtog kuno hay mabda sa amo na la siguro abti kayo. Ah, grabe guys. Oh, wala wala na siya pero nada na gyud na din laing laki ay laki babae. Ah, grabe. Oh. Panampiling, nampiling lagi kay wala gihalin. Ayan guys. Muna siya guys, yung muna siya na perting kapuya gyud kayo guys ba. Perting kapuya gyud kayo guys. Kapoy gyud kayo sa tanan.
Ayan guys. Pwede kakapit guys sa tanan guys. Ayan guys. Oh, ah, grabe, wala guys talaga. Alright. So guys, wala na sa wala ko na guys, pero wa na, grabe na kana siya, grabe kana na tag papila-pila wala pa kuno kay sa para ko daw ka kuno kay sumbog sumbago no, basta tangtang mo gino. Ayan guys, simbalhin na pod siya guys, mimbalhin na pod na asa asa na pod siya balhin kay gikapoy na gyud siya sa pagunahuna sa tao nga di siya gusto. Alright. Ayun guys, nangangangan na siya diha tanaw sa mga daga nga ming latay sa overpass. So patatanaw siya guys. So para sa wala ba nya na di ito igo na. Ayun guys, parang na pod siya kay papansin lagi kayo siya ninyo, papansin ba, papansin. Ayun guys, so pa piling ng piling kunuhay kay halata na kay guys nga wa gyud halin. <laughs> Ayun guys, so, tanawa goal kay na siya guys. So tanawa sa lingi-lingi sa daplin. Lingi ko na sa daplin, pasabi-sabi ko na malabag gwapo nya di ra ba. Ayun guys, pagkuan na sa buhok, nya para pagwapo di ba ya. <laughs> Grabe guys. Oh. Do, tanaw na po sa kamera ron. Ah, grabe oh. Ah, grabe. Tanaw sa kamera guys kayo. Tanaw sa kamera guys. Oh. Ah, hay, nanghoy na po na siya guys. Kay lagi papansin lagi sa babae nga naay gusto siya. Charot. Tanaw na guys oh. Ta, mintanaw na po siya sa daplin guys. Mintanaw siya sa atbang kay basig bintanaw na po tong atbang. Ah, grabe. Anak mo gina masanay na ibga na paatbang-atbang na mo gina ba. Ah, grabe. Tanaw guys, oh, balhin na po ng video guys. Oh, bisag asa lang mapunta ng video guys oh. Tanaw na guys oh. Ay, piling-iling ko na siya diyan pero grabe nagsakit na gyud na akong liog day guys. <laughs> Grabe. So ayan guys, oh, murag wala kay lagi mingaw kay tanan, wala kay halin ba. So pastilan gyud kay kinabuhi again. Ang ana gyud guys, basta manegosyo ka, ana guys, bisag asa lang maabot ang kamera. Yan na pa nang lusa sa overpass. Makita mo gyud ninyo diha guys kung unsa mo gyud diha. So ayan guys no. So ayan. So ay na ba tayo mga daghan mga unod gunta ng lusa gunta mga unod ba unod. So ayan guys, oh, pero wala tayo mahimo. Ayan guys, oh, wala tayo mahimo kay hangtod naman sa tas pagtanaw gud. Kay di man ta ka mo diskarte sa mga babae nga walay gusto sa to, ay ate layat ra ba siya oh. Ay, panya sa pagkalinod kuntang karne ha. <laughs> Grabe. Ayan guys, oh, pakatakanta na siya guys para mo ang pilaw ba, para mo ang pilaw ba, katakanta na siya. Oh, kada pilaw na siya, inaantok siya ba, inaantok mo na parang magkumanta-kanta, parang mawala yung antok. Eh, ganyan lang talaga guys. So, thank you so much and God bless you. Bye bye.